Fight aficionados, welcome back sa ngayon. Kami ay nakikibahagi sa nakakaakit na larangan ng boxing na may inaabangan na sagupaan sa pagitan ng dalawang titans, sina Naoya, The Monster Inoue at Luis Pantera Nery. Sa video na ito, susuriin namin ang kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, lakas, at diskarte, na nag-aalok ng komprehensibong pagsusuri kung ano ang aasahan kapag nagbanggaan ang dalawang powerhouse na ito sa ring. Mag-subscribe, pindutin ang bell icon, at ating lutasin ang mga sali-salimuot ng Inoue vs Nery. Bago tayo sumabak sa pagsusuri, kilalanin natin ang ating mga kalaban. Si Inoue, nakilala sa kanyang explosive power at technical prowess, ay haharap kay Nery, isang walang humpay na puwersa na may knockout power. Tuklasin natin ang kanilang mga background, kapansin-pansing mga tagumpay, at kung ano ang nakakahimok sa matchup na ito. Ang mga numero ay nagsasabi ng sariling kwento. Susuriin namin ang kwento ng tape, paghahambing ng mga talaan ng taas, pag-abot, at laban para makakuha ng mga insight sa pisikal na dinamika na maaaring makaimpluwensya sa daloy ng laban. Ang estilo ng pakikipaglaban ni Inoue ay tula sa paggalaw. Sisirain natin ang kanyang footwork, punch variety, at defensive strategies. Mula sa kanyang mapanirang mga kuha sa katawan hanggang sa kanyang katumpakan sa pag-opera, tuklasin natin kung ano ang dahilan kung bakit napakalakas ng Inoue. Dinadala ni Nery ang kanyang sariling hanay ng mga kasanayan sa ring. Susuriin namin ang kanyang agresibong diskarte, mga suntok ng lakas, at kung paano siya umaangkop sa iba't ibang mga kalaban. Ang pag-unawa sa estilo ni Nery ay mahalaga para sa paghula kung paano niya haharapin ang isang manlalaban tulad ni Inoue. Ang bawat manlalaban ay may mga lakas at lugar upang pagsamantalahan. Susuriin natin ang mga lakas na dinadala ni Inoue at Nery sa ring, pati na rin ang mga potensyal na kahinaan na maaaring tingnan ng kanilang kalaban upang mapakinabangan. Balikan natin ang ilan sa mga hindi malilimutang pagtatanghal mula sa dalawang manlalaban. Maging ito man ay ang mapangwasak na mga knockout ni Inoue o ang taktikal na katalinuhan ni Nery, babalikan natin ang mga sandali na nagbigay kahulugan sa kanilang mga karera sa ngayon. Ang pagsilip sa mga training camp ay nagpapakita ng mahahalagang insight. Tatalakayin natin ang mga gawain sa paghahanda, mga kasosyo sa sparring, at mga madiskarteng pagsasaayos na maaaring ipatupad nina Inoue at Nery bago ang labanang ito na may mataas na stakes. Ano ang mga susi sa tagumpay para sa bawat manlalaban? Ilalarawan namin ang mga partikular na diskarte na dapat gamitin nina Inoue at Nery para makakuha ng panalo. Mula sa pagkontrol sa bilis hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan, ito ang mga elementong maaaring matukoy ang kalalabasan.
Sa seksyong ito, maglalaro kami ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan. Paano maaaring maganap ang mga unang round? Anong mga pagsasaayos ang maaaring gawin ng bawat manlalaban habang umuusad ang laban? Samahan kami sa speculative journey na ito sa ring tatapusin namin ang aming pagsusuri sa pamamagitan ng pagtap sa buzz sa loob ng boxing community. Ano ang mga inaasahan? Sino ang mga paborito ng fan? Tuklasin natin ang mga salaysay at hula na umiikot habang papalapit ang gabi ng labanan. Habang tinatapos namin ang aming 3,000 salitang paglalakbay sa Inoue vs Nery, ibibigay namin ang aming hatol sa kung paano namin nakikita ang paglalahad ng laban. Bukod pa rito, tatalakayin natin ang mga potensyal na implikasyon para sa mga karera ng dalawang boxing titans na ito at kung ano ang maaaring mangyari sa hinaharap para sa kanila. Nandyan ka na, labanan ang mga tagahanga, isang komprehensibong pagsusuri at breakdown ng diskarte sa paparating na sagupaan sa pagitan ni Naoya Inoue at Luis Nery. Kung nasiyahan ka sa malalim na pagsisid sa mundo ng boxing, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa mas nakakaakit na nilalaman sa hanggang sa susunod. Panatilihing nakataas ang iyong mga gloves at ang iyong mga mata sa premyo.